Tawag, ayan. Okay. Pag nahirapan kayo magsalpak na ito, uh, tandaan nyo lang muna, tanggalin nyo yung takip, tapos ito, yung, yung posisyon na to, ayan, yung posisyon na yan, ito, andito yung metal, i, ano nyo yan, itignan nyo. Okay, pero ito, ito bunutin ko na. <clears throat> Ganyan yan ha, makita ko sa inyo. Meron tong guide. Sana? Ayun. Makita nyo tong guhit na to. Yan, yung guhit na yan, nakatapat dito yan. Pag sinalpak nyo, yan, yan, yan nakatapat dyan. Okay. Kaya nakaganyan yan na posisyon. Okay. Ito, ay, ito nga pala yung contact point. Ayan, oh. Pag sinabing contact point, merong switch na gumagalaw. Ayan, oh. Kita nyo yung switch na yan, oh. Ayan. Okay. Kaya minsan, pag hindi, pag marumi na yan, o luma na, pag nauka na yung, ano na yan, yung contact niya, na uh, humihina. Okay, humihina, namamalya. Hindi siya katulad ng I C type. Talagang, ano, talagang uh, okay. Ayan, ito yung pag-diferensya niya. Okay, I C type. Ngayon, pag sinalpak natin to, ito yung guhit naman niya. Ayan, ito. Nasa plastic. Ayan, nasa plastic. Ayan. Okay, itapat nyo, itapat nyo lang ganyan. Tsaka nyo isalpak. Kasi meron naman guide dun yan. Okay, ayan. Okay, ito siya. Pag sinalpak. Okay. Tingnan natin. Okay, pahawak nga, G. <clears throat> Eh, wala pala yung goma dito. Ito pala.